O narito po ang paggawa ng empanada, kaya lang ang panloob ko ay spinach, mozzarella at saka po ham. Pero kung gusto nyo, ipalitan nyo po nung ating giniling na may patatas at carrots at green peas o kaya na may manok, kayo na po ang bahala. Ang importante na ipakita ko sa inyo kung paano po paggawa ng dough, makagawa tayo ng simpleng empanada. O kailangan po lutong-luto yung sibuyas.
Lagyan natin ng garlic. Tapos maglagay tayo ng harina, mga two tablespoons. Pampalapot para magkakadikit-dikit yung palaman. Tomato sauce, kalahati for now. Dadagdag na natin ng ham. Lagay tayo ng tubig, one fourth. Ng frozen spinach. Frozen po yon. Hayaan nyo siyang matunaw dito. Konting asin, paminta. Ganyan nagkakadikit-dikit na. Shredded mozzarella cheese. Oh, one cup ng mozzarella. Haluin lang natin yan. There you go, everybody. Pinalamig ko na po yung filling. Ang dami ko palang nagawang palaman.
Ito naman po trabahuhin natin ang paggawa ng masarap at flaky dough. Dalawang stick po ng butter ang gagawin natin, yung malamig na malamig ha, buong buo. Pagkatapos ay ataduhin niyo po ng ganeriya, maliliit na maliliit na kudrado, ganyan-ganyan. Itabi niyo muna sa palamigan habang ipine-prepare niyo po yung ibang rikado. Kinakailangan matigas kasi yan eh.
Adding all-purpose flour, harina po. Gumagamit ako ng food processor. Lagyan natin ng asin. Meron pong iba naglalagay ng asukal.
Abay, ako din po yung naglalagay ng asukal para may konting tamis. Inilabas ko na po ang butter at gagamitin na po natin. Ilalagay ko po din eh. Dahan-dahan lamang. O paalala lang mga kaibigan ha, hindi pwedeng padaskol-daskol ang trabaho nyo dito. At yung mga rikado ay mamahal, lalo na kung ito'y gagawin yung pangnegosyo. Pakonti-konti lang po ang pagpe-press hanggang sa magkabutil-butil yung harina at butter.
Let's add one egg. Ito po ay malamig na malamig na tubig. I will add it to the harina. Process it again using the pulse. Okay, tignan po muna natin. Importante, you do not overmix.
O ito po pala tandaan para alam yung tama ang ginagawa nyo. Kapag ka kinuha nyo po yung dough, dapat po ay nagkakadikit-dikit kapag ka pinindot-pindot nyo. Ngayon ay kung buhaghag, ibig sabihin ay kulang pa po sa tubig katulad ni Ray, lagyan pa natin.
So dadagdagan ko siya unti-unti ng tubig para next time na itest ko siya, maho-hold ko na siya at uh, mabubuo na siya on its own. Naglagay po ako ng konting tubig. So one tablespoon po ng cold water ang dinagdag ko dun sa dough. One more time.
Tapos nyan ay kumaok po kayo ng konti at bilugin nyo po sa kamay nyo.
Beautiful.
Makikita nyo naman yan eh, o kung namumuo parang clay, o ayos na po yan. O dapat po malinis ang pasimano ha, yung paggagawaan nyo kasi linis ng kalooban nyo, ng biyanan nyo, bago nyo ilagay itong ating dough. Kung sinundan nyo po ang sukat ng tubig na inilagay ko't malamig, mapapansin nyo pag inilagay nyo sa pasimano eh, buong buo, mabibilid nyo kaagad at hindi magkakalasog-lasog o kaya na ibuhaghag. Tignan nyo.
Ganyan lang. Pagsama-samahin nyo, kasi didikit at didikit naman talaga siya. Ayaw nyo itong maging masyadong malambot. Isang malaking bola ng empanada dough ang nabuo natin. Let's cut this in half. Napakalambot at napakadali. Look at this.
Pagkahati nyo po sa dalawa, eh trabahuhin nyo isa't isa. Komot malambot nga yan at masarap kalikutin, parang gawin yung isang malaking hopya ba, ganun ang itsura.
Ngayon, i-chill natin to, but I'm going to wrap this. Yan. And palamigin natin sa refrigerator. Yan. Using your clean hands, lagyan nyo ng konting harina para hindi dumikit. Yung rolling pin, lagyan nyo rin ng konting harina. Apply a little pressure as you roll the dough outward. And just keep rolling it with a little bit of pressure. Yan. Ito, takip lang po ito na gaya ng peanuts or biscuits. Oh, yun. Do it again. Lagyan natin ng konting harina. There.
Okay, let me show you how it's done. Hindi masyadong madami, slowly pick up or gather the edges. O, ayan. Ipo-fold nyo lang. Tapos, dahan-dahan nyo with a little bit of pressure, i-press nyo yung paligid, yung edges. Yan yun ang design sa paligid. Dahan-dahan nyo pong i-press yung tinidor sa paligid. So, it ensures na talagang sealed yung edges para pag prito nyo, hindi siya madudurog or sasabog yung laman. Yan, dalawa na. Ilagay nyo to sa freezer habang pinapainit nyo yung mantika for a few minutes bago nyo iprito.
Okay, nilagay ko muna sa freezer, mga thirty minutes, and then iprito na natin. Okay, kung maliit lang naman ang pinagpiprituhan nyo, do it in batches. Between three to five minutes, pag golden brown na, o tanggalin nyo na. Tapos para mawala yung kanya excess oil.
Try natin yung isa. Alamig ko na muna. Yan, spinach. Yung ham, yung mozzarella cheese. Okay, di ba? Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.